and usa sa mga alumni nga ni anhi diri sa CMU mao ang atong ma-interview karon tungod kay siya magahatag kanato og job opportunities meaning trabaho ang iyang ihatag kanato so atong panawagan tanan nga mga alumni sa CMU and uh, tanan pud nga mga graduate na no sa kolehiyo o kaha adunay mga master's degree or doctoral degree kay adunay job opportunities nga atong i-air kaninyong tanan higala pinaagi ni ining ato ang, uh, pro program karong hapuna live karon nga atong makauban ang campus director sa NEMSU or Northeastern Mindanao State University sa Tagbina Campus sa Surigao del Sur. Atong makauban via phone patch no live kini via phone patch si doctor Ariston Ronquillo aron sa paghataga nato og mga job opportunities trabaho alang sa mga nangita og trabaho doctor Ronquillo, maayong hapon sir and welcome to the fm uh, maayong hapon sa uh, sa kanan especially kang LG uh, yeah Uh, may nag inagost pero ng na o isa sa uh, nag sa ako kaya mm. nag-request ko nga uh, ma-publish or ma-announce mm nga mga mga vacant items din sa Northwestern Mindanao State University mm, -mm. At din at Campus. Yes. Okay. So, okay. by the way, daghan o pipila gyud ang imuhang gikinahanglan di ay nga mga kuano aplikante magsugod daw ta sir ton sa katong imong hiring para sa College of Agriculture sige daw sir ato na ni sugdan so sa College of Agriculture naginanglan ni og usa ka instructor sa agriculture nga master of science in agriculture major in crop protection or plant pathology mm -hmm. nagkinanglan sa me og instructor one nga base ed, major in English or EB English or maid major in English or mael then nagkinanglan po me o usa ka instructor two Mhm. Mm A bachelor of secondary education major in biology or BS biology. Mm -hmm. Instructor Sa ang iyang position IT. item. Oo. Oh -oh. So isa, so, isa pud ka instructor 3 agriculture di hapon na NS in education major in English or language education. Mm -hmm. Or language teaching instructor 3 isa ka ito. Na kinahanglan pud ni og isa ka in Agriculture or Master of Science in Agriculture major in Crop Protection or Entomology. mm -hmm. Associate Professor 1. Isa ka Associate Professor one sa Master of Science in Agriculture major in Crop Protection or Entomology. mm -hmm. Then, isa po ka Assistant Professor Assistant Professor. Ah, mm -hmm. uh, so, B.S. in Agriculture or Master of Science in Agriculture, Major in Animal Science. Oh. So, mm -hmm. naapoy mo isa ka item pagyod, mm -hmm. sa Assistant Professor three, Master of Science in Agriculture, Major in Agricultural Extension. So, Assistant Professor 3, yung position isa ka uh, item. Isa ka item na isa, mm -hmm. no? Then, sa college of information technology, nakinanglan isa isaka instructor two, bachelor of science in mathematics, mm -hmm. so preferably a masters of science in math or MA in mathematics. Mm -hmm. then sa bachelor of science in hospitality management, or sa nakinanglan isa isaka instructor one sa uh bachelor of science in hospitality management mm -hmm. so, preferably master in hospitality management then another one nagkinahanglan me like, o isa ka instructor 3 sa so, bachelor of science in hospitality management master in hospitality management instructor 3 siya isa ka item then assistant professor 1, support the team, in bachelor of science in hospitality management, preferably with two years of relevant teaching or industry experience. Mm -hmm. another one, uh, bachelor of science is in hospitality management, assistant professor 2, preferably master in hospitality management. And if possible, not mm will -hmm. two year uh, relevant experience in teaching and industry. Mm -hmm. Then another one, Naginanglan put me og instructor one. Uh, BSBE major in financial management or Bachelor of Science in BSBE uh, major in financial management. Mm -hmm. Preferably MBE. Then another one, we have. associate professor 3. Taas taas ni. BE. Oo. Oh, oh. oh, so, associate professor 3, Bachelor of Science in Accountancy. Oh. Preferably uh, master's degree or if possible uh, PhD mm -hmm. or -hmm. DBE. Mm -hmm. Taas taas mo ni siya position. This is associate professor 3. Mm -hmm. So, with a total of 14 items ang ikinangla mo karon sa Nimso Tagbina Campus. Wow, Tagbina ako pa lang na siya alone. Oh, Tagbina pa ni alone. So ako po encourage kaya na po yung mga tuwaan kinini ang mga items sa ubang campus especially sa San Gil Campus sa agriculture sa they need. Mm. Ikinanglan po sila og mga agriculture ng mga ah uh, graduate sa CNU. Mm -hmm. Kay kaning IT nga sa DBN, dili man pwede nga ang insider mo apply kay gihatag ni sa DBN sa amo lateral siya. Tinanglan tagagawas ang mo fill in ani siya nga IT. Oo oh. so, nga kinini ang mga IT Ako ging encourage ang CMU kay CME is one of the leading university in the Philippines. In fact, itong pag-attend sa anniversary. Mm -mm. Uh, it was reported by the president, no the president of CNU, the performance of CNU in terms of center of excellence. Kaya halos man ang programa o kurso na gi-offer sa CNU is a center of excellence recognized by CHED. Mm -mm. uh, tapos, <coughs> Ang usang observehan ang culture si Sineo graduate na nagagising siya kana ang culture of excellence na agud nangyayang inherent ang attitude na kinanglan na kung graduate sa Sineo na agugutik niya ang kinaya so that's why mm -hmm. I prepare to uh, to hire na Sineo graduates. Wow. Thank you. Thank you.